Patok din ang masarap at malutong na lechon ng ilang vendors dito sa Iloilo City kasabay ng paggunita ng Undas. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Mark Tolentino na may pwesto sa Tanza Public Cemetery, sinabi niyang nakagawian na nilang magtinda sa sementeryo tuwing Nobyembre 1. Ayon kay Tolentino, mabenta ang kanilang lechon at kumikita sila ng halagang umaabot hanggang 800 pesos bawat kilo. Patok din ang kanilang paninda bukod pa sa mga kandila at bulaklak na ibinebenta sa paligid ng sementeryo.
Usually yung pagtinda namin ng lechon dito, ano, ang petsa 1. Mga tradisyon na taga Undas na nagbibenta kami ng lechon. Iba, iba, iba. Yung nakaraang taon, 700 ya, 750. Ngayon, 800. Okay naman, nakakunti na lang yung natira sa isang buo. Baka madagdagan pa mamaya.
Sa kasalukuyan, patuloy ang pagdagsa ng mga tao sa sementeryo upang dalawin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ang ilan sa kanila ay mas piniling pumunta sa hapon dahil sa sobrang init ng panahon. Matiwasay naman ang pagdiriwang ng Undas sa Iloilo sa tulong ng daang-daang law enforcers at force multipliers na nagbabantay at nagsasagawa ng inspeksyon sa mga sementeryo at mga lugar ng pagtitipon. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Curl Panisales Melieza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!